Unti-unti na raw nauumay ang publiko sa tila siramplakang taktika ni dating Pangulo Rodrigo Duterte sa pagtugon sa kanyang mga kritiko. Ito ang giniit ni dating Presidential Adviser for Political Affairs na si Ronald Llamas sa panayam sa Politiko. Ayon kay Llamas, hindi na masyadong gumagana ang tinatawag na Duterte magic at mukhang papunta na ito sa Duterte fatigue. Payo ng dating opisyal, baguhin na ni Digong ang kanyang estilo upang hindi mapagod ang publiko at maiwasang banatan siya ng mga nakaupong opisyal sa gobyerno. Magugunitang binanatan ng dating Pangulo ang binantaan ng dating Pangulo ang buhay ni ACT Teachers Representative France Castro dahil sa pambabatikos nito sa confidential fund ng anak na si Vice President Sara Duterte.
Baka kailangan na nilang baguhin yung narrative. Yung dati kasi yung narrative nila, yun, kinakatakutan, anong tawag nila? The Punisher, no?
Yeah.
Pero ngayon, hindi na ganun ka-effective. No?
Okay.
Yung mga kongresista, yung mga senador na dati ay defenders nila, ngayon hindi na. No? Binabatikos sila dahil tinetreten yung isang kapwa kongresista na papatayin. At paano naman magiging positibo yung iyong confidential tsaka intelligence fund kung mismo yung tatay aaminin na ginagamit niya yan para magpapatay ng mga tao?